Marinduque po ito. Ito po ang Marinduque.
Kap viewers, makakain na naman. Ito nga po kami sa ito, Kingsford Hotel po kami. Ito nga doon sa loob ng bus at yan, napakataas ng building. Punta tayo sa Vikings at nabagong ang venue. Vikings venue. Dito sa, uy, may eroplano. Uy, may kasama po kaming bata. Vikings venue po kami yan. Dito ang kainan na mga kasama ko mga kapitanes at sanggunian na ang barangay. Kaya puro taga Marinduque are. Punta tayo sa Vikings. Sir, ano order niyo, sir? Sir. Wow. One to sawa, oh. Ayun, meron po dito sagmaw, oh. Ba? Hindi magluto. Ba, hipon. Pare, ang alam. At kaunahan nga po kami ka-viewers. Forseras na po kami para makakuha ng mga pagkain. Yung lugar, oh. Kaya mo para siyang kasalan. Para may ebidensya. Oh, sarap po. Wala kayo. Salad. Masarap to. So. Sarap sana. I don't wanna say goodbye. Kolekta muna ng kainin bago kumain. Pizza. Nakakolekta ng kain. Ayan, naka-viewers ng ating nakolektang kakainin. Hindi po kasama yung kabila, hindi po akin yan. Ito, nagkakain na po sila, oh. Nagulpi na. Ito. Yan po ang gamot sa kagutuman seminar. Kap-viewers, mukbang tayo. Ayan. Pizza muna. Nasa kabuti.
Di malamig.
Tawag ito.
Pagkain po sayan.
Nag-vlog ako, boy.
Huwag kang makakadali ng seafood sa.
Ha?
Kain po tayo, wag lang mantak ang rayuma. Kasama ko po dito, ito, kasi kumain.
Crispy. Eh, may isip ito eh.
Crispy bakunat. Isa pa yung nag-picture-picture pa na kainin. <laughs> Yan. Yan po ang bunga po ng kagutuman po. Seminar po ang solusyon po sa kagutuman sa Pilipinas. Pusit. Pusit po. Soup, itlog. Sushi. Xiang yong si. Ito yung lasa na rin. <laughs> Yun. Hindi mabuhay. Xiao xi xiao wa xiang ya. <laughs> Chinese eh. Kumain natin.
Kahit na rin pag araw-araw ganito.
Wala milang ano? Salad, buko salad.
Meron yan, sa dulo rin.
Wala. Kamot ako dun. Puro ganito ay.
Hipon.
Ito dahil, kung na yung tawag ito. Salmon. Tingnan natin.
Ayan yung tawag ng salmon tugunan.
Bano?
Umay ah.
Umay?
Umay.
Parang pusit.
Hindi, parang kwan, malambot.
Parang taba ng baboy ah.
Hipon gusto mo?
Parang karne oh. May pa gata.
Kaya pulsilas ka para makakain ka dito. Tandaan nyo, ang gamot sa kagutuman, seminar.
Salmon, no? Sarap. Parang kalabang ko yun ah.
Bakit? Hipon?
Hindi ano, ang lambot. Malambot na malambot yun.
Parang lasang nagalasang pusit.
Isda?
Hindi, ano, makain man dalawa.
Ha?
Isda. Salmon nga.
Yan? Ha?
Isda nga.
Tayo?
Parang ibang lasa ko.
Salmon?
Bili ko salmon yan.
Salmon pupunan. Sabi ay siya muna yan. Eh, masira lang na.
First, i-enjoy ang Vikings venue pakakain. Yan, i-enjoy natin ito para sa Luneta lang. Oh. Ang tanawin dito sa Manila Bay. Ayan. Super ganda. Kasi madilim na kaya hindi natin makuha dito yung reclamation sa lugar na yan, yung reclamation area na tinatambakan. Dito po ay nakabaon po yung mga ilaw.
Kaya lalaki po na salungo din eh, nagadalit ang salungo.
Ah.
Sabi yan, nagadalit po ang salungo din eh sa ano, Viking sa restaurant.
And ito po mga alaga po dito. Oh. Alaga po sa Manila Bay po yan. Ayan po ay kwan.
Kaya ang gaganda po na nagasunar po ang mga salungo din eh.
Nagapailaw po. Sa atin po, iba po nagapailaw sa atin, mga supot po dito po iba naman, nasa tubig sila.
Salungo yan, salungo.
Ayan ang mga building oh.